Chika, bongga at atake talaga ang ganap ni Shuvee Etrata ngayon naman pinag-aagawan raw sa mga proyekto. Take note ha, mataas na raw ang talent fee nito pero keber lang sa mga kumpanya basta't makuha ang serbisyo ng aktres. Laking tulong din talaga ang pag-angat ng kanyang followers sa social media. Kuya, biruin mo, four million na sa TikTok, one point seven million sa I G at one point two naman sa F B. To give back sa kanyang hometown sa Bantayan Island sa Cebu ay nagpa-feeding program ito sa halos three hundred ng mga mag-aaral sa elementarya. Bongga rin kasi talaga ang pagbabago ng buhay ni Shuvee mula nang mag-join ito sa P B B. Ayan, di ba? Nakakatuwa, di ba? Dahil nga maging si Shuvee hindi rin niya ina-expect na maging successful talaga. Although hindi siya yung big winner, parang siya na rin yung big winner, ha?
Alam mo, gaya ng sabi ko dati sa mga previous episodes ng Marisol, eh nakilala ko lang si Shuvee nung naging housemate siya sa P B B.
Mm-mm.
Pero nakakatuwa, di ba, galing din siya sa hirap. Pero yun nga po, talagang malaking tulong yung friendship. Kapag ka ikaw may regular exposure ka, lagi kang napapanood.
Correct.
Eh kikay-kikayan din naman to si Shuvee, di ba?
Mm-mm.
Kaya marunong mag-ghost, di ba?
Mm-mm.
Kaya yun, nagiging regular din. Semi-regular na yata siya sa It's Showtime, di ba?
Yes.
Tapos yun nga, kapag ka lagi kang napapanood, doon ka mas kukunin ng mga advertisers kasi naipopromote mo rin yung mga product nila. At since kilala ka, talagang, di ba, pagkasikat ka, sasabihin ba yung isang produkto, ang endorser, halimbawa si Maricel Soriano o si Sharon Cuneta, Nora Vilma, o kaya yung mga kabataan niya yan, DonBelle, KimPau, di ba, na kagaya ng isang food chain, bibilit, bibili ka, tatangkilikin mo yung product na yun dahil nga malaking tulong yung mga endorsers.
Oo. Oo.
Kagaya nga ni Shuvee, o boga si Shuvee, ah, ang daming endorsement, ang dami pa ngayon, ang sunod-sunod ng project, napansin siya because of the P B B.
At correct, as I, as I said a while ago, nag-give back nga siya kung saan siya, ah, kumbaga, ipinanganak sa Bantayan Island, di ba?
Sa ban- yes.
Sa Cebu yan, sa may Talisay Elementary School, eh talagang nagpakain sila ng mga estudyante kasi maging ang pamilya, ano, ang pamilya ni Shuvee ang nag-asikaso niyan kasama ng ating kaibigan si Emily Gomez.
Yep.
Ha? Di ba? Tsaka yung kanyang ate na si Jocelyn, kumbaga ay, ah, nag-asikaso nga ng, ah, ah, feeding na yan, ng gift giving na yan.
Si Emily Gomez. Kumbaga, ah, eto siya, parang di ba yung mga blessings na natatanggap niya, nagsashare siya sa tulong na rin ng ating kaibigan si Emily Gomez na talagang super ang pag-support niya kay Shuvee, lalo na nung time na nandun pa siya sa P B B house, di ba?
Oo. Correct. Super support. Okay.
Kaya thank you very much. Ay, thank you very thankful ang mga kababayan ni Shuvee sa Cebu dahil nga Bantayan Island Cebu, dahil nga nagpa-feeding program sa kanila si Shuvee, di ba?
Sa Bantayan, Bantayan Island. Okay.